Kim Chiu, Paulo at mga cast, mga kaganapan sa backstage.
Yes! Eto na kami.
Nakatapos na nga sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang mall show ngayong araw, at naging masaya din ang kanilang show dahil kasama nila ang iba pang cast. Bukas naman ay dalawang magkasunod na event ang kanilang ganap ngunit hindi nakasama ang ibang cast. Masaya rin na ibinahagi ni Kim ang ilan sa mga kaganapan sa kanilang tent.
Jacket! Yes! Yes! May yeah, Jeng, Laika. Ano sa'yo? Jess! Oh, Aling Nida.
Si Aling Nida.
Ito. Richie. Kami na lang magbabasa para sa'yo. <laughs> Kami na magbabasa para sa'yo. Si Nico. Ay, ito naman ay si Rom. <laughs> Bruno. Yes. Ito na kami. Hi, Kim! Sigawan ko na. Pau!